Maghihimay ako nito. Sa Batangas, ang tawag dito ay uray. Sa iba, kulitis. Yan. Lulutuin ko ito kasama ang sardinas. Mackerel. Hmm. Dati sabi ko malunggay. Bumili ako ng malunggay, hindi napasahog dito. Kalabasa ang nasahugan ng malunggay. Kaya ito na lang ang sasahugan ko ng sardinas. So, hihimayin ko ito. Ayan. At ito na nga. Luto na yung hinihimay ko kanina na uray o kulitis na nilagyan ng sardinas. Napakasarap. Mm-hmm. Sinong sasalo sa akin? Tayo'y kakain. Grabe. Napakadaling lutuin lamang. Konting gisa-gisa lang. At konting lagay ng ingredients na kayang-kaya. Laging meron sa ating mga kusina. Uh, siya, kakain na tayo.